Sa videong ito, pag-usapan natin kung ano yung epekto ng paggamit natin ng malambot at matigas na clutch spring sa ating mga C V T. May mas lamang ba sa top speed at arangkada? Aling clutch spring ang mas tipid sa gasolina at alin nga ba ang dapat nating gamitin? Ang clutch spring ay parte ng ating C V T at makikita ito sa loob ng clutch assembly. Ang trabaho ng clutch spring ay hilain at panatilihing nakasara ang mga clutch lining. Ang trabaho naman ng clutch lining ay ipitin ang bell upang mapaikot ang gulong. At dahil hinihila at konektado ng mga clutch spring ang clutch lining, ito yung nagdidikta kung kailan bubuka at magsasara yung ating mga clutch lining. Sa madaling salita, ito rin yung magdidikta kung kailan kakapit at bibitaw yung ating mga clutch lining sa ating clutch bell. Nangyayari po ang pag-ipit ng clutch lining sa bell kapag tumataas yung R P M or kapag nagsisilinyador tayo. At unti-unti naman itong bibitaw kapag bumaba ang R P M or tinigil natin ang pagsilinyador. Kaya naman masasabi nating napakalaki ng ginagampanan ng ating mga clutch spring dahil ito po yung nagdidikta kung kailan bubuka o magsasara yung ating mga clutch lining. Pero ano nga ba yung pagkakaiba o epekto kapag gumamit tayo ng matigas at malambot na clutch spring? Well, para malaman natin ang sagot ay susubukan natin ang parehas. So, ang binili nating one thousand two hundred R P M na clutch spring ang magre-represent ng matigas na clutch spring. At ang stock or ang eight hundred R P M na clutch spring ang magre-represent ng malambot na clutch spring. At para makumpara natin ang dalawang ito ay kukunin natin ang resulta ng take-off, arangkada, top speed, fuel consumption at ang pag-free wheel. Unahin na po nating ilagay ang matigas or one thousand two hundred R P M na clutch spring.
So yun, road test na po tayo gamit yung one thousand two hundred na clutch spring. So first impression po muna tayo. Medyo napansin ko lang, halimbawa magte-take off tayo, kapag medyo inikot na natin yung silinyador, inikot natin ng bahagya, hindi siya agad nagre-respond. Kumbaga parang may delay ng konti. Pag binigla natin, ayun, may delay siguro ng mga kulang isang segundo or isang segundo bago mag-take off. Ulitin natin ha. Oh, may ano siya, may delay lang ng konti. So yung isa pa pong titingnan natin kung gaano siya kabilis mag free wheel, or kapag sinara natin yung silinyador natin, kung mag-neutral ba agad siya. Based sa observation natin, ayan, may delay ng konti kapag pinihit yung throttle. At pag sinara naman po natin, mabilis yung free wheel niya, kumbaga mabilis siyang nag-neutral, kumbaga sa decambio, ganon. Mabilis nagdi-disengage yung clutch. So dahil clutch spring yung pinag-usapan natin dito, siya yung humihila sa clutch lining natin. Kapag mas matigas yung spring natin, mas mabilis siyang babalik sa dating posisyon. At yung epekto na sa motor, mabilis mag-free wheel or parang naka-neutral tayo. Ayun o.
So dito start na natin yung arangkada plus top speed test gamit yung one thousand two hundred clutch spring or yung matigas na clutch spring. So starting from zero, three, two, one, go! Delay ng konti. <laughs> Ayan, sixty. Bilis ah. ninety, ninety-nine, one hundred, one, two, three, four, five, six, seven, eight. So bukod po sa top speed at arangkada, syempre yung fuel consumption para alam natin kung magastos or tipid pa sa gas yung paggamit natin ng magkaibang clutch spring. So reset lang po natin yung trip A natin, gawin natin siyang zero. Ngayon yung gagawin natin para mas malinaw, dito ulit tayo, tapos tatakbo lang tayo ng mga average na fifty to sixty, tapos kahit bumuo lang po tayo ng mga five kilometers. So ganun din po yung gagawin natin sa malambot na clutch spring para pantay po yung laban.
At pagkatapos ng five point one kilometers na biyahe ay nakakuha po tayo ng fifty-two point five kilometers per liter average. At ito na po yung resulta ng paggamit natin ng matigas na clutch spring. So mamaya i-compare natin yan sa malambot. Sunod naman po nating nilagay ang eight hundred R P M or malambot na clutch spring.
So mauna tayo sa first impression natin. So kung kanina sa one thousand two hundred R P M may delay ng konti yung pihit ng silinyador bago mag-take off. So ito, try natin sa eight hundred R P M. Ito, kumpara natin kanina, wala siyang delay. Ayan o. Ka-, kumbaga kapag inikot po natin yung silinyador, andar po siya agad. Wala na po siyang buwelo. Ayan, kung makikita nyo, tingnan nyo. Oh, pagkaikot na pagkaikot natin, take off agad. Siguro milliseconds lang. Hindi katulad kanina na parang isang segundo bago mag-take off yung delay. Pangalawa, sa free wheel niya. Halimbawa, bumira tayo, dalhin natin siya sa fifty. Ayan, tapos bitaw natin. Ayan o, nag-free wheel din naman siya agad, pero hindi tulad nung sa one thousand two hundred clutch spring na mabilis yung free wheel.
Dahil na rin matigas yung clutch spring, agad niyang maibabalik yung mga clutch lining natin. Actually, yung tinutukoy kong pag free wheel at saka yung bagal niya sa pagsara, mararamdaman natin yon sa pababang kalsada. Kasi doon makakapag engine brake tayo, kumbaga matagal mag-disengage yung clutch lining natin sa bell. So yan, starting from zero, eight hundred R P M clutch spring, arangkada plus top speed test. Starting from zero, three, two, one, piga! Bilis ng hatak. sixty. Ayan, eighty-five, ninety, one hundred. Bilis mag one hundred ah. three, five, one hundred five, one hundred six, seven. Alright, one hundred seven.
At pagkatapos ay tinest natin ang fuel consumption nito.
So ayun, naka five point one kilometers na po tayo, trip A. So tignan natin yung konsumo ng gas ng eight hundred R P M na clutch spring. So kumonsumo po tayo ng fifty-four kilometers per liter gamit yung eight hundred R P M na clutch spring.
At ito na po yung resulta sa paggamit natin ng magkaibang tigas na clutch spring. Sa take-off ay mas makakaramdam tayo ng delay kapag gumamit tayo ng mas matigas na clutch spring. Sa arangkada at top speed ay wala naman masyadong pinagkaiba. Kahit na nag-second attempt tayo ay halos magkadikit pa rin ang resulta. Mas tipid naman sa gasolina ang paggamit natin ng malambot na clutch spring. At mas mabilis naman mag-free wheel ang motor sa matigas na clutch spring. Kung pag-uusapan naman ang reliability, ang matigas na clutch spring ay mabilis na makasira ng mga butas ng ating mga lining. Kaya naman the more na mas matigas na clutch spring ang nilalagay natin sa ating mga assembly, ay the more na mas mabilis nitong pupudpurin at sisirain yung ating mga assembly. Kaya naman masasabi natin mas reliable pa rin gamitin ang stock or mababang R P M na clutch spring. Dahil bukod sa hindi ito nakapagbigay ng delay na take-off sa ating mga motor, ay hindi rin ito sisirain o pupudpurin yung mga butas ng ating mga lining. At syempre, mas tipid din ito sa konsumo ng gasolina. Kaya naman kung magpapalit tayo ng matigas o mas mataas na R P M na clutch spring, ay isipin natin kung ano ba yung purpose kung bakit natin ito gagamitin.
So ayun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know, epekto ng malambot at matigas na clutch spring. Bye bye!